Okay, napapansin nyo, yung tubular natin, may nagtrabaho na, no? So, dumating na yung kapatid ko. Kaya pinapabrikit ko na sa kanya yung ating mga rafter. Ayan, no? Bali, tatlong rafter yung ginamit natin. So dahil matipiran to mga kamukil at wala akong budget, yung ginamit ko lang dito ng mga pang rafter natin, two by three. O ika nga, sabi ng iba, kapag ka may upper, may bottom, ah, uh, tinatawag na natin yan trusses, no? So ito, napabrikit na namin. Tapos ang ginamit ko rin ditong panghamba ng ating pintuan is two by three din, no? Tapos yung ang ginamit na pangparlina mga kamukil, two by two na one point five. Ito yung lalapatan ng ating bubong. So ang ginamit kong pamposte dito mga kamukil, ito three by three mga kamukil na two millimeter yung gamit ko dito. Ayan. So maraming nagtatanong nito, marami ding nag-i-ergo-ergo, no mga kamukil. Wala daw three by three na tubular na mabibili. Meron yan mga kamukil, ha, kapag kapagawaan ka. Ayan, no. three by three po yan, no. Ah, kasi mahal yung four by four na two millimeter. Ah, dito ako sa three by three. Pinagkasya-kasya ko lang yung pera ko dito. Okay. So yan na lang yung ipapabricate itong door jamb. Pagkatapos dito, relax na kami. O dito naman sa trabaho ko mga kamukil, o, yung kapatid ko yung sa welding works. Ako na naman dito sa konkreto. Yan. Boy, yung ating konkreto mga kamukil, ito na, naporma ko na siya. Bali ito yung pinaka entrance door itong bahay na to. So sa susunod kong balik, mal dito malalagay yung aming uh, kusina. Uh, tapos nandun na yung existing na C R. Yung C R na din yan, titibagin ko pa rin yan, babaguhin yan, papagandahin. Tapos dito malalagay yung aming kusina. O dito magkakaroon kami ng dining area ng konti, no. Ito yung aming living living area dito. Tapos nandun malalagay yung isang kwarto lang muna, ipapagawa ko diyan na side, papunta doon, no. Nasa standard tayo. Uh, three by three meters yung ating kwarto dito. So sa susunod na naman pag makapera, yung exist dyan, bakante dyan na luti, uh, gagawin ko na naman yung kwarto, no. Sa ngayon mga kamukil, ginawa ko lang muna yung kasya sa pera ko. Bali exten-, extension extension na lang tayo. At ang design nitong bahay na to, kailangan nakadisenyo siya na pag extension natin, babagay din siya. Doon sa likuran mga, mga kamukil, magkakaroon kami ng firewall dito. Isasagad ko na yung luti ko, no. Sa gilid magkakaroon ng firewall, sa talikuran magkakaroon din ng firewall. Dito lang sa harap lahat mga kamukil na mayroon tayong bulada, no. Meron tayong bulada. One-sided pa rin yung forma ng bubong dito, pero magkakaroon tayo ng design ng konti. Yan, magkakaroon tayo ng design. So sa mga gustong magpagawa ng bahay na low budget lang, uh, tutukan nyo itong project to, itong project na to, kasi sariling project ko to. So kailangan ko makatipid talaga, no? Although nandun pa rin yung tinatawag natin tibay. Yung poste mga kamukil ito, nakapagpatayo na kami ng dalawa. Ayan, oh. So ang diskarte dito mga kamukil, wala, hindi na ako nagbubuhos ng poste kasi tatlong patong lang tong C H B na uh, ginawa ko. Kumbaga nagyabi-yabi na lang ako ng hollow blocks dito mga kamukil. Ayan, kung napapansin nyo, nakayabi-yabi lang to, no? Para makakatipid din tayo kahit papano. Hindi na ako nagbubuhos, hindi naman masyadong mabigat yung bubuhatin ng mga C H B na to, no? O magaan lang to kasi light material lahat. Tapos uh, gagawin ko ng kunting design yung ceiling nito. Makadouble walling tayo. Ayan yung mga materials niya. Lahat ng materials na to mga kamukil galing Davao to, no? So yung nagastos ko, uh, doon ako nalalakihan sa tracking fee, no? Unang pa-tracking ko kasi mga kamukil, uh, six thousand. Pangalawa seven thousand. So nasa thirteen thousand yun nabayaran ko lahat sa tracking. Sayang yun, malaking materials na sana yun. Uh, dagdag na sana yun dito. Pero wala tayong magagawa, no? Kasi kailangan natin. Kasi itong mga materials na to mga kamukil, mayroon to dito. Pero kinikwinta-kwinta ko mga kamukil, malaki pa rin yung nasisave ko kapag doon ako magbibili ng materials kaysa dito, dito sa pinakalungsod namin. So ito na yung update mga kamukil, nakapagpatay na tayo ng dalawang poste na three by three. Ayan. So kapag ganito mga kamukil, pwede nyo pa itong buhusan sa loob. Ayan, para, para gusto nyo matibay. So sa akin hindi na ako nagbubuhos mga kamukil, no? O, ayan. So bukas, asahan nyo mga kamukil, mapupurma na namin to. Mapupurma na namin to. Ito, magka, makikita na natin yung porma nito bukas sa roofing niya. No? Uh, by sa susunod na araw, magagatters ako. Kailangan bawat araw may ma-accomplish kaming uh, trabaho dito. Tapos, uh, i-assemble ko kaagad mga kamukil itong metal stud. Pag salpak natin mga kamukil, ready to walling na lang siya. I-assemble namin, pagkabit dito naka-assemble na siya. O, kasi metal stud yung gamit natin. Mas madali kasi yung metal stud trabaho, no? Pag salpak dyan, naka-studying na siya, pormadong pormado na, isasalpak na lang. Okay, thank you mga kamukil. Oh, napapansin niyo yung mga kamukil, oh, ang kalat ng bahay namin, no? Maayos din yan pag matapos to. Okay, thank you mga kamukil, maraming salamat.